Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata siyam na raan at siyamnapu't isa hanggang siyam na raan at siyamnapu't lima. Kabanata siyam na raan at siyamnapu't isa. Ang walang puso na si Jiang Ming, ay umalis sa dormitoryo ni Zhao Zuo, ay biglang nakaramdam ng kaunting kasalanan para sa kanya. Iniisip niya na ang mga taong tulad ni Zhao Zuo, bagamat mapuot, ay talagang nakakaawa. Isa siyang ulila na walang ama at ina. Pagkatapos ng maraming taon ng pagsusumikap, siya ay hindi nakabuo ng anuman. Sa huli, nakahanap siya ng kasintahan. Kung alam niyang nag-e-enjoy ang girlfriend niya sa ilalim ng ibang lalaki, habang kausap niya ito sa telepono, anong klaseng mood kaya siya? Bukod dito, naubos na niya ang lahat ng kanyang kayamanan. Binigyan din siya ng pautang na higit sa limandaang libo, na pawang walang tubo sa pagbubukod. Tinatayang sa loob ng isang linggo, hindi bababa sa isang milyon ang kanyang ibabalik. Tinatayang pagkatapos ng isang buwan, magkakaroon siya ng hindi bababa sa ilang milyon. By that time, baka desperado na siya, di ba? Gayunpaman, isa rin siyang putik na tumatawid sa ilog, at hindi niya maprotektahan ang kanyang sarili. Hindi naman, kung dapat mamatay ang isa sa dalawang tao, umaasa siyang mamamatay ang isa. Isa pa, hindi pa siya nakakapunta sa Pampang. Kung gusto mong pumunta sa Pampang, at least kailangan mong makakuha ng daan-daang libo. Sa pag-iisip nito, hindi na siya nakiramay kay Zhao Zhuo. Ano man siya, kailangan niyang mabuhay. Sa sandaling ito, sa hapagkainan ng Hyatt Hotel, si Jiang Ming ang naging target sa libu-libong usapan. Maging ang ilang mga tagasunod na nauna sa kanya ay isa-isa siyang kinasusuklaman. Habang minamaliit ng lahat si Jiang Ming, labis nilang hinangaan si Charlie. Pagkatapos ng lahat, maaari siyang mag-donate ng isang milyon sa orphanage sa kanyang mga kamay, tiyak na hindi lamang isang milyon. Napagtanto ng lahat na masama ang tingin nila kay Charlie noon.
Upang makakuha ng pabor kay Charlie, maraming tao ang patuloy na nagsasabi ng mabubuting salita, na nag-iihaw sa kanya ng mga pagpupuri, pagluhod at pagdila pa sa kanya. Si Charlie ay walang anumang pagmamataas, ngunit hindi siya masyadong mapagpakumbaba. Lagi niyang pinapanatili ang isang mahinahon na kaisipan, na nagparamdam sa mga tao na medyo hindi mahuhulaan. Hinihintay ni Zhao Hao na matapos ang papuri ni Charlie ng lahat. Kumuha siya ng baso ng alak at seryosong sinabi, "Charlie, salamat sa lahat ng ito para sa ampunan, mag-toast tayo ng isang baso." Tumingin sa kanya si Charlie at marahang tumango. Kabanata siyam na raan at siyamnapu't dalawa. Bukod kina Xiao Fen at Tita Lena, si Zhao Hao ang unang taong nag-toast sa kanya dahil nag-donate siya ng pera sa orphanage. Yung ibang tao na nag-toast sa kanya, hindi dahil nag-donate siya ng pera sa bahay ampunan, ngunit dahil nalaman nila na siya ay tila mayaman. Ito ay dalawang ganap na magkaibang panimulang punto, yung mga sumusugod sa orphanage para e-toast ay ang mga talagang nagmamalasakit sa bahay ampunan. Ang mga sumusugod sa ampunan para e-toast ang lahat, ay umaasa na magkaroon ng relasyon sa kanya. Kung tutuusin, para sa mga kaibigang ito, tiyak na hindi madaling mag-donate ng isang milyon sa orphanage. Ito ay higit na nalampasan ang kanilang katalusan. Uminom sina Charlie at Zhao Hao ng isang baso ng alak, at si Zhao Hao ay bumuntong hininga. "Charlie, ako ay talagang nalulugod na makita na maaari kang magkaroon ngayon. Naramdaman kong iba ka sa bawat isa sa amin, at alam ko kung bakit. Akala ko ay magaling ka sa oras na yon, at akala ko gagawin mong maging promising sa hinaharap. Hindi ko ini-expect na ganyan ka pala ka-generous." Walang pakialam na ngumiti si Charlie at sinabi, "Nang natulog tayong dalawa sa construction site, napakasaya natin na may sapat na pagkain araw-araw. Tayong dalawa ay maaaring bumili ng dalawang side dishes. Mayroon akong ilang bote ng beer at inumin sa shed sa construction site. Sa aking opinyon, ito ay isa ng malaking kasiyahan." Pagkatapos ng isang pause, sinabi muli ni Charlie, "Dahil sa karanasang yon, wala akong masyadong maraming material na pangangailangan ngayon. Kumain ng mas mahusay, magbihis ng mas mahusay, gumamit ng mas mahusay, mabuhay ng mas mahusay. Sa katunayan, ito ay wala talagang sense sa akin." Taimtim na tumango si Zhao Hao at sinabing, "Kuya, naiintindihan ko ang sinasabi mo. Tayong dalawa ay nagtrabaho ng magkasama sa parehong trabaho noon, ngunit inipon ko ang lahat ng kinita ko.
Ako ay umaasa na maibabalik bilang kabisera ng isda sa hinaharap. Lahat ng pera na kinita mo ay naibigay sa ampunan. Sa oras na yon, naramdaman ko na maaaring hindi kasing ganda ng buhay mo ang buhay ko. Dahil mas malaki ang sitwasyon mo kaysa akin. Pagkatapos ng lahat, mahinang bumuntong hininga si Zhao Hao at natawa sa kanyang sarili. Napatunayan ng mga katotohanan na ako ay wala talaga. Taimtim na sinabi ni Charlie, "Kuya, huwag maging mayabang anumang oras, hanggat kaya mo, karapat-dapat ka sa mundo, karapat-dapat sa iyong budi, karapat-dapat sa iyong sarili, kahit na hindi maganda ang material na buhay, napakasaya mong tao." Gaya ng sinabi niya, muli niyang sinabi, tingnan mo ang mundong ito, kung gaano karaming mayayamang tao ang nakagawa ng kanilang mga tahanan sa pamamagitan ng paggawa ng masasamang bagay. At kung gaano karaming mga tao ang walang pera, at sadyang iniisip ang tungkol sa pagnanakaw, pandaraya, at pag-okupa ng ilan sa iba. Isang bagay, napakakaunting mga tao na hindi maaaring gumawa ng pinsala. Tahimik na nakinig si Claire sa mga salita ni Charlie, at biglang naramdaman ang imahe ng kanyang asawa ay naging maliwanag sa sandaling ito at sa kanyang sariling isip. Mula sa kanyang donasyon hanggang sa ampunan, hanggang sa sandaling sinabi niya ang ganoong pahayag, siya ay humanga. Uminom si Zhao Hao ng kaunting alak at medyo napaangat ang ulo niya, kaya medyo napangiti din siya ng impulsive sa oras na ito. Hinawakan niya ang kamay ni Charlie at sinabing may pulang mata. "Charlie, ako ay nanggulo ng higit sa dalawampung taon. Ngayong araw ay naintindihan mo ako. Akala ko hindi dapat umalis sa simula. Pumunta ako sa Haicheng dahil lagi kong iniisip sa aking puso na ako ay tatayo, gumawa ng kayamanan, at maging isang master. Sa nakalipas na ilang taon, hindi ko naisip ang tungkol sa pagbabalik at pagpapalaki. Ang bahay ampunan na aking kinalakihan. Sa pagbabalik tanaw ngayon, talagang nagigilty ako." Bahagyang ngumiti si Charlie, "Zhao Hao, kailangan munang pangalagaan ng mga tao ang kanilang sarili. Pagkatapos, tsaka alagaan ang mundo. Kung hindi mo kayang pangalagaan ang iyong sarili, ayaw kong ibigay mo ang iyong sarili na limitado ang pera sa orphanage. Kaya dapat alagaan mo muna ang sarili mo. Lahat tayo ay nakaranas ng paghihirap. Darating ang araw at walang pamilya, walang umaasa, isa lang ang maaasahan.
Sa pagkakataong ito, dapat maging mabait ka sa iyong sarili at hayaan mo munang mamuhay ng maayos. Napaluha si Zhao Hao at nabulunan. Bakit hindi mo kumbinsihin ang sarili mo na kaya mo ito? Alam ko, noong may sakit si Tita Lena, binigay mo lahat ng kaya mong pera para kay Tita Lena. Noong panahong yon, bakit ayaw mo munang hayaan ang iyong sarili na mamuhay ng mas mabuti? Awkward na sinabi ni Charlie. We are in different situations after all. May asawa ko, pero ikaw ay wala. Pagkatapos magsalita, hinawakan ni Charlie ang kamay ni Claire at sinabi kay Zhao Hao. Alam ng lahat sa Ores Hill na ako ay isang sikat na haring malambot na bigas. Kinakain ko ang malambot na kanin ng asawa ko, at ginagamit ko ang asawa ko para sa pera. Nakatira ako sa aking asawa at may napakabuting asawa. Hindi ko kailangang gumastos ng isang sentimos, at maaari akong kumain at magsuot ng init. Sa kasong ito, walang silbi ang humiling ng pera. Biglang hinawakan ni Charlie si Claire, at biglang may bumangga sa kanya. Matapos pakinggan ang sinabi ni Charlie, labis siyang naantig. Pakiramdam niya sa sandaling ito, mas naiintindihan niya ang asawa. Ngunit kasabay nito, naramdaman din niya na sa sandaling ito, medyo estranghero siya sa kanyang asawa. Noong unang panahon, akala niya ay walang pag-asa at ambisyon ang kanyang asawa. Ang walang kwentang tao na hindi nangahas na lumaban matapos pag-alitan at bugbugin. Pero ngayon, naramdaman niyang parang mas malalim ang asawa niya kaysa kanyang iniisip. Kabanata siyam na raan at siyam na tatlo. Nang makita ni Zhao Hao si Charlie na hawak ang kamay ni Claire, ipinakita niya ang kanyang pagmamahal, at naramdaman niya na natutuwa sa kanyang mabuting kapatid. Kaya dali-dali siyang nagsali ng isa pang baso ng alak at sinabing, "Halika, Charlie, mabuting kapatid, mag-toast tayong dalawa ng isang baso, sana ay mas mabuti at mas maayos ang inyong relasyon, at pag-asa na magkaanak ka ng mabubuting anak." Biglang namula si Claire, at nahiya siya nang magsalita ito tungkol sa pagkakaroon ng isang mabuting anak. Sinabi ni Charlie na may ngiti sa kanyang mukha, "Salamat kuya, magsisikap ako." Lalong nahihiya si Claire. Hinawakan niya ang isang kamay, inilagay ang isa pang kamay sa ilalim ng mesa, at mariing kinurot ang hita ni Charlie. Napangiti si Charlie sa sakit, ngunit hindi naglakas loob na sumigaw, kaya dali-dali niyang kinuha ang alak ng baso at sinabi kay Zhao Hao, "Halika, mag-toast tayo." Pagkatapos ng isang baso ng alak, biglang naalala ni Charlie na nagtatrabaho si Zhao Hao sa Haicheng at nagtanong, Siya nga pala, Zhao Hao, saang kumpanya sa Haicheng ka nagtatrabaho ngayon? Anong industriya ito? Ano ang iyong posisyon? Ipinaliwanag ni Zhao Hao, nagtatrabaho ako sa isang kumpanyang dalubhasa sa paggawa ng ilaw sa Haicheng. Ang pangunahing posisyon ay isang tindero. Ang aming kumpanya ay nasa ilalim ng Tailei Group. Tailei Group, kumunat ang noo ni Charlie at nagtanong, ang boss ng Tailei Group ay dapat si Tailei, ang pinakamayamang tao sa Haicheng, tama ba? Tumango si Zhao Hao at nakangiting sinabi, kilala mo rin si Tailei. Ngumiti si Charlie at sinabi, higit pa sa pag-alam, nakita ko siya, talaga. Nagulat na sabi ni Zhao Hao, karaniwan kong namimiss ang dulo ng dragon. Tanging ang mga tao mula sa headquarters ay may pagkakataon na makita siya. Mga taong mula sa maliliit ay walang chance na makita siya ng mga zonal na tulad namin. Sa Haicheng, si Tailei ay karaniwang isang katutubong emperador, at mayroon siyang maraming kumpanya at mga industriya. Ang kumpanya ng kagamitan sa pag-iilaw kung saan nagtatrabaho si Zhao Hao, ay talagang isang maliit na industriya lamang sa ilalim ng Tailei. Pabayaan si Zhao Hao, maging ang taong namamahala sa kanilang kagamitan sa pag-iilaw na kumpanya, ay hindi nagkaroon ng pagkakataon na makita si Tailei ng ilang beses. Sa makatuwid, labis na nabigla at na-curious si Zhao Hao sa pakikipagkita ni Charlie kay Tailei. Kaya nagtanong siya, Charlie, paano mo nakilala ang aming chairman? Ngumiti si Charlie at nagsabi, may isang kaibigan noon na nagparty, at pumunta ako para dumalo dito, nangyaring nakita ko siya doon. Sa unang pagkakataon na nakita ni Charlie si Tailei, inanyayahan siya ni Warnia na tumingin sa isang piraso ng jade. Sa gayong panahon, nagkaroon din si Tailei ng mga ideya tungkol sa piraso ng jade, at nagdala pa ng isang master para ibigay ang mahabang mata. Dahil dito, nakita niya ang scam. Nang maglaon, sa Oris Hill, pumunta rin si Tailei. Bagamat wala siyang pagkakaibigan sa kanya, siya ay palaging gumagalang sa kanya. Pagkatapos ng lahat, siya ang kataas-taasang Nanguang Supremo sa mata ng mga metapisiko sa mga bilog. Dahil nagtatrabaho si Zhao Hao sa isang kumpanya sa ilalim ng Tailei, kailangan pa rin niya itong tulungan hanggat kaya niya. Kaya sinabi ni Charlie kay Zhao Hao, "Bueno, hayaan mong tawagan ko si Tailei at hayaan siyang mag-ayos ng bagong trabaho para sa iyo."
Ano, kilala mo ba si Chairman? Nagulat na tumingin si Zhao Hao kay Charlie. Akala niya ay may pagkakataon lang si Charlie na makilala si Chairman Tailei sa isang party. Ngunit walumpu porsyento na wala silang pagkakataong malinang ang pakikipagkaibigan sa chairman. Hindi naman sa hinahamak niya ang kanyang mga kapatid. Ang susi ay ang katayuan ng chairman ay marangal. Pagkatapos ng lahat, siya ang pinakamayamang tao sa Haicheng. Sa mata niya, hindi talaga siya maabot. Ang iba ay hindi napigil ang mabigla nang marinig nila ang mga salita ni Charlie. Narinig na ng lahat ang tungkol kay Tailei, ang pinakamayamang tao sa Haicheng. Kahit na hindi siya napabilang sa makapangyarihang pamilya Song, siya ay isang napakayaman na tao na nagkakahalaga ng ilang sampung bilyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakilala ni Charlie ang isang malaking tao. Kabanata siyam na raan at siyam napu't apat. Kung ilalagay ito sa kalahating oras na ang nakalipas, iisipin ng lahat na nagyayabang si Charlie. Ngunit ngayon, nadama ng lahat na dahil sinabi ni Charlie, malamang na totoo ang bagay na ito. Walang pakialam na ngumiti si Charlie sa oras na ito, at sinabi kay Zhao Hao, kahit na wala akong pera, ang pakikipagkaibigan kay Chairman Tailei ay isang kakilala pagkatapos ng lahat. Naniniwala akong gagawin niya na bigyan ako ng kaunting mukha. Pagkasabi noon, agad niyang kinuha ang kanyang cellphone, hinanap ang numero ni Tailei, at direktang tumawag sa kanya. Maya-maya pa ay konektado na ang tawag. Nagulat na sabi ni Tailei sa kabilang dulo ng telepono. Mister Wade, bakit libre kang tumawag sa akin ngayon? Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, Chairman, ikaw at ako ay hindi pa nagkikita ng maraming oras. Nagmamadaling sinabi ni Tailei, Nako, hindi pa ako nakakapunta sa Ores Hill sa panahong ito. Kung hindi, ako ay dapat nakamustahin si Mister Wade. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, Chairman, you don't need to be so polite. Actually, tumawag ako ngayon para sa isang bagay, gusto kitang tanungin. Napabuntong hininga ang isang mesa ng mga tao at tumingin kay Charlie. Inaabangan ang pagpapatotoo sa oras na ito. Dahil halos lahat ay ulila, lalo pa ang pinakamayamang tao na may halagang sampung bilyon. Kahit isang ordinaryong mayaman na may halagang higit sa sampung milyon, ay hindi magkakaroon ng pagkakataong magkita. Sa oras na ito, nagmamadaling sinabi ni Tailei, Mister Wade, kung may gusto ka, gagawin ko lahat anumang oras.
Sinabi ni Charlie, mayroon akong isang kaibigan na lumaking kasama ko. Ngayon ko lang nalaman na siya pala ay nagtatrabaho sa isang kumpanya sa ilalim ng iyong industriya. Chairman, kaya gusto kitang guluhin. Maaari mo bang ayusin para sa kanya ang isang hinaharap na gawain? Nagulat si Tyler. Hindi niya pinangarap na ang mabuting kapatid ni Mister Wade ay talagang nagtrabaho sa kanyang sariling kumpanya. Kaya nagmamadali siyang nagtanong, Mister Wade, ano ang pangalan ng iyong kapatid? Aling kumpanya ang pinagtatrabahuan niya? Maaari mo bang sabihin sa akin? Tatawag ako ngayon upang ayusin ang paglipat ng mga tauhan, at direktang ilipat ang iyong magaling na kapatid sa punong tanggapan ng aming grupo. Sinabi ni Charlie, ang aking kaibigan ay tinatawag na Zhao Hao. Nagtatrabaho siya sa isang kumpanya ng kagamitan sa pag-iilaw sa ilalim ng iyong pangalan. Nagmamadaling sinabi ni Tyler, Mister Wade, sandali, tatawag ako at magtatanong ngayon. Pagkababa ng telepono, agad na tinawagan ni Tyler ang kanyang sekretarya, na hinihiling sa kanya na i-verify ang pagkakakilanlan ni Zhao Hao sa pinakamaikling panahon. Nang mag-report sa kanya ang sekretarya, na mayroon ganitong pangalan sa kumpanya ng kagamitan sa pag-iilaw, natuwa si Tyler. Kung tutuusin, matagal na niyang gustong humanap ng pagkakataon na mapalapit kay Charlie, pero nangyari na ang kanyang paghihirap sa pagkakataong ito. Pagkatapos ng lahat, si Mister Wade ay isang tunay na dragon sa mundo at sa Ores Hill. Nakahanga-hanga, hindi maaaring makipaglaro ng harapan sa harap niya. Bukod dito, kahit isang malaking pamilya tulad ng pamilya Song, ay ginagalang si Charlie. Kaya alam din niya, na wala talaga siyang pagkakataon. Gayunpaman, hindi niya pinangarap na ang pagkakataong ito ay biglang mahulog mula sa langit. Ang magaling na kapatid ni Mister Wade ay talagang nagtrabaho sa sarili niyang kumpanya. Hindi ba ito kaloob ng Diyos na pagkakataon? Kaya agad niyang tinawagan si Charlie at nagtanong, Mister Wade, gusto kong ilipat ang iyong kaibigan sa headquarters para maging assistant ko. Ang taunang sweldo ay isang milyon. Oh hindi, dalawang milyon, hindi ko alam, nasiyahan ka ba? Alam ni Charlie na para kay Tyler, ang taunang sweldo na dalawang milyon ay isang patak sa balde. Gayunpaman, para kay Zhao Hao, ito ay mas mababa sa sampu o dalawampung taon ng pakikibaka, at maaaring ito ay hindi man lang umabot ng ganoong taas sa kanyang buhay. Siya ay bumuntong hininga ng may kasiyahan at nagsabi, kung gayon ang bagay na ito ay magiging mahirap para sa iyo. Chairman, mainam na magpadala ng paunawa sa aking kapatid ngayon, upang siya ay maging masaya ng mas maaga.
Si Tyley ay hindi nangahas na tumanggi at magalang na sinabi, Mister Wade, please rest assured, hayaan ko ang manager na magpadala sa kanya ng isang abiso sa trabaho. Kabanata siyam na raan at siyamnapu't lima. Matapos ibaba ni Charlie ang tawag ni Tyley, sinabi niya kay Zhao Hao sa harap niya, "Nakausap ko na ang iyong chairman, sinabi niya na ilipat ka niya sa headquarters para maging assistant niya." Si Zhao Hao, kasama ang buong mesa ng mga kaibigan, lahat ay natigilan. Narinig na ng lahat ang pangalan ni Tyley, ngunit siya ay isang napakayaman na tao na nagkakahalaga ng higit sa sampung bilyon. Talagang hindi isang ordinaryong trabaho ang maging katulong sa isang taong sobrang mayaman na nagkakahalaga ng higit sa sampung bilyon. Imposibleng magkaroon ng pagkakataon ang mga ordinaryong tao. At least, kailangan mong makapagtapos ng P H D mula sa isang prestihiyosong unibersidad, o kahit na may katulad na karanasan sa trabaho sa maraming malalaking kumpanya, na dapat isaalang-alang ng isang mayayaman na lalaking tulad ni Tyley. Alam ng lahat kung ano ang nangyari kay Zhao Hao. Siya at si Charlie ay kakagraduate lang ng high school sa simula, dahil kinuha lamang sila ng ampunan hanggang sila ay labing walong taong gulang. Sa oras na yon, pagkatapos nilang magtapos ng high school, dumiretso sila sa trabaho sa lipunan. Si Charlie ay mas mahusay ng kaunti sa kanya, dahil hayaan siyang linangin ng isang relasyon para kay Claire. Ipinadala siya ni Mister Wilson sa Oris Hill University upang mag-aral ng isang taon. Gayunpaman, si Zhao Hao ay nagtatrabaho mula nung siya ay labing walong taong gulang. Nagtatrabaho sa mga construction site sa loob ng ilang taon, at pagkatapos ay nagpunta sa Haicheng upang ihagis sa loob ng ilang taon. Sa madaling salita, ang sitwasyon ni Zhao Hao ay walang pinagkaiba sa mga tiyuhin ng mga migranteng manggagawa na nagtatrabaho sa construction site. Ang pinagkaiba lang ay medyo mas bata siya. Kaya biglang gustong magtrabaho ng ganoong tao bilang katulong ng super rich na lalaki. Kahit na marinig niya ito, napaka-magical sa pakiramdam. Si Zhao Hao mismo ay hindi rin naniwala. Hindi lang siya naniwala, naramdaman din niya na hindi niya kayang maging assistant ng chairman. Ang pagiging isang team leader sa sarili mong kumpanya ay nakakapagsunog na ng mataas na insenso. Ngunit sa sandaling ito, biglang nagring ang telepono ni Zhao Hao. Nakita ni Zhao Hao na hindi pamilyar na numero yon, kaya sinagot niya ang telepono at nagtanong, "Hello, sino po sila?" Agad na sinabi ng kabilang partido, "Hello, si Mister Zhao Hao ba ito?"
Ako ang direktor ng tauhan ng Tailei Group. Ako ay tumatawag sa iyo upang ipaalam sa iyo na ikaw ay nalipat na sa punong tanggapan upang magsilbing assistant ni Chairman Tailei. Ibibigay sa iyo ni Chairman Tailei ang isang linggo para maghanda, pagkatapos ay maaari kang direktang magulat sa punong tanggapan. Natigilan si Zhao Hao at bumulong. Niloloko mo ba ko? Ikaw ba talaga ay humihiling sa akin na maging assistant ni Chairman Tailei? Hindi po ako nakakapasok sa unibersidad. Napangiti ang kabilang partido at sinabing. Espesipikong ipinaliwanag ni Chairman Tailei na hindi mahalaga kung ano ang iyong mga kwalipikasyong pang-akademiko. Papayagan kang gawin ang posisyong ito, at hindi mo kinakailangan na magkaroon ng anumang mga kasanayan, hangga't maaari kang magmaneho. Hindi mahalaga kung hindi mo kayang magmaneho. Maaaring bayaran ka ng kumpanya para mag-sign up para sa pagsasanay. Nagmamadaling sinabi ni Zhao Hao. Mayroon akong driver's license. Kinuha ko ang pagsubok ng lisensya ng higit sa tatlong taon. Nagmaneho ako ng taxi sa Haicheng saglit. Ngumiti ang kabilang partido at sinabing, mabuti naman. Matutulungan mo si Chairman Tailei sa pagmamaneho. Kung may kailangang gawin si Chairman Tailei, sasabihin niya sa iyo. After speaking, the other party said, "By the way, two million per year ang sweldo mo. Ito ay ang pangunahing sweldo, hindi kasama ang mga bonus at komisyon sa pagtatapos ng taon." Magkano? Tinamaan ng kidlat si Zhao Hao. Akala niya ay may problema. Paano ito magiging posible para sa dalawang milyon sa isang taon? Sa kanyang kasalukuyang antas, maaari siyang kumita ng isandaang libo sa isang taon, na lubhang kahanga-hanga. Kahit sa pinakamagandang pangarap na naranasan niya, hindi niya naabot ang antas ng taunang sweldo na dalawang milyon. Nang makitang tila hindi siya naririnig ni Zhao Hao, inulit ito ng kabilang partido at taimtim na sinabi, Mister Zhao, ang iyong pangunahing sweldo ay dalawang milyon sa isang taon. Si Zhao Hao ay nanginginig sa takot at sumigaw. Ang dalawang milyon sa isang taon ay sobra na.